Babalik ako sa komyu kasi Babalik ako sa komyu kasi masaya ako nagtuturo sa mga nanay natin, pati sa mga bata.
Bumabalik ako sa komyu.
Pag bumabalik ako dito, lagi akong nare-recharge sa mga ngiti ng mga bata, pati yung mga kasama ko sa komyu, gaya ng mga nag-interview sa akin ngayon. <laughs> Masaya ko sila nakikita, tsaka dahil sa pagkain. Ayun lang.
Bumabalik po ako sa komyu dahil kalahati ng puso ko ay naiwan na dito. Kaya patuloy at lagi kong binabalikan ang komyu dahil hindi lang natatapos sa isang Sunday ang patuloy na pagbibigay ng kaalaman at pagkatuto din bilang isang katutubong guro. So, ito po ay isang goal na rin po para sa akin na patuloy na matulungan ang ating mga katutubo at the same time, sila rin po na nakakapag-impart din po sila ng knowledge and experience din po sa akin.
Bumabalik ako sa komyu dahil tungkulin kong magserbisyo sa aking kapwa.
Babalik ako sa komyu dahil gusto ko pang makilalang lubos ang ating mga katutubong Aeta.
Bumabalik ako sa komyu dahil naniniwala ako na ang edukasyon na natututunan ko sa paaralan ay karapatan din nilang malaman yon dahil ay ang edukasyon ay para sa lahat.
Babalik at babalik ako sa komyu.